Hey, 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 mga kabahaw! Nandito na naman ang babaeng nasa Amerika, pero ang mukha ay parang wala sa Amerika. For today's video, magpiprito ako ng isda dito sa aming labas, sa may backyard. Kasi ayoko magprito sa loob, gawa ng mga ngamoy. Ibibideo ko habang nagprito dahil para mai-upload ako sa aking YouTube channel. Okay. Ito na ang aking apoy. Napaapoy ko pa. Ganito talaga dito, no? Mga kabahaw, kasi ano. Pwede naman ako magprito sa ano, sa loob. Kaso ayoko nga. Kasi ang amoy ng bahay is ang tagal mawala. Kaya need ko dito sa labas magprito. <clears throat> Maano na dito sa Amerika, fall season na siya. Kaya yung mga ano namin dito, yung mga dahon, hindi ko na yun winawalis kasi wala namang ano, wala nang silbi pag walisin mo pa yan kasi marami na namang malalaglag. Kasi fall na nga siya, fall na siya talaga, officially fall na, last September 21. Ganon. So itong ano ko, pagprito ko ng isda dito sa labas is <laughs> wala lang, ano ang tawag nito? Ano ko lang ba? Kasi wala akong pang-upload sa YouTube channel ko. Para lang may pang-upload ba? Ito namang mga videos ko is wala naman to mga edit-edit, wala mga effect-effect. Basta random videos lang. What you see is what you get, ganun. Ganyan lang. Kasi sayang naman yung YouTube channel, walang mga upload-upload. So kahit ano na lang ang i-upload, eh, hindi naman tayo sikat na vlogger eh. Pero ano, nakakatuwa kasi may ano na ako, may 38 followers. 21 lang yun dati. Tapos ngayon, naging 20, I mean 38 na siya. Nakakatuwa. <laughs> Parang tayo mga small ano, YouTuber, parang ang saya-saya na pag isang araw may isang nagpo-follow, ay nag-subscribe. No, basta lang ano. Basta saan ba, di ba? Wala namang masama eh. Pero, ano ba to? Basta sit back and relax lang kayo dyan. Kung manunood kayo, maraming maraming salamat. Boring naman talaga itong videos ko. Yung mga videos ko, wala namang mga, kung tutuusin, yung mga videos ko, wala namang mga kakwenta-kwenta. Yung mga random lang na nangyayari. So, ano ko dito, yung magsaing, ganito, magprito. Minsan magmukbang. Mamaya, pagkatapos nitong prituin ko, imukbang ko na naman to, i-video ko na naman to. Ganun.
Tapos wala, i-upload lang. Para may ano yung ano, YouTube channel natin. May upload na videos. Malay mo naman, no? Kikita tayo. So, why not try? Try lang naman. <clears throat> Buhay Amerika. Buhay Amerika. Yung mukha ko wala talaga sa Amerika. Yung mukha ko parang wala sa Amerika. Yung mga suot ko parang wala sa Amerika. Ano lang ako, simple lang. <laughs> Kasi wala naman ako pang social-social. Ganito lang. Yung mga ibang tao dito no, sa Amerika, yung mga ibang mga Pinay ba? Parang nakakaano, hindi naman, parang nakaka-amaze. Kasi parang ang ano nila, yung social-social, ang ganda na ng mga postura. Pero ako talaga, ano din kasi yun, no? Depende din yun sa status ng life, anong buhay niyo. Kung syempre mayaman kayo, afford mo talaga magpostura. Kami kasi parang wala lang, simple <laughs> lang, simple lang talaga. One, ano hindi naman one day one eat, pero ano lang, yung ano lang kami, nasa lower <laughs> class lang kami ng asawa ko. Pero at least yung asawa ko kasi may sariling bahay, kaya doon lang ako nagpapasalamat talaga. May sarili siyang bahay. No, hindi kami nangungupahan kasi sobrang mahal nangungupahan dito sa Amerika. Yun lang, kwento-kwentuhan lang tayo dito sa aking YouTube channel. And please lang, no, mag-ano naman kayo, no, mag-ano tawag nito, mag-comment, tsaka mag-like, and most especially, subscribe. Barok-barok pa nga, hindi pa nga ako, ano, medyo matagal-tagal na lang ako dito sa Amerika, but my English is still broke and barok-barok. But I don't care. <laughs> No, wala namang ano dito. Dito kasi walang manghuhusga. I just try not to speak English in ano social media kasi marami mga bashers. But anyway, yung pagka nagkamali-mali ka nga sa social media, parang dun ka pa nga magbo-bloom eh. Kaya lang, pero ano, maybe next time, charot. <clears throat> Tagal naman mano nitong apoy ko. Ay. I-post ko muna yung aking ano, video. <clears throat> Anong minutes na ba?